Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Masayang tinanggap ng kindergarten pupils mula sa Dela Paz Main Daycare Center sa Antipolo, Rizal ang pagbabago bags na handog ng O V P. Ang inisyatiba ay bahagi sa nagpapatuloy na pagbabago, a Million Learners Campaign na isa sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Si Brian Latasa sa report.
Nakatanggap ng pagbabago bags mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte ang nasa sixty-four na mga kindergarten pupils ng Dela Paz Main Daycare Center sa Antipolo, Rizal. Ang pagbabago bags ay naglalaman ng mga school supplies tulad ng kwaderno, panulat at marami pang iba. Ikinatuwa naman ng mga magulang ang handog ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa kanilang mga anak, lalo na ngayong nalalapit na ang pasukan.
Para sa akin po bilang magulang, malaking bagay po talaga to sa amin na makatanggap po ng ganitong mga school supplies para po sa mga bata kasi po malaking tulong po to sa kanila. Para na rin po kahit papano, eh, makaano na rin po kami sa mga bilihin po namin. Marami maraming salamat po sa lahat ng mga tulong, lalo na po sa mga kabataan, sa aming mga magulang po na makatanggap po sa mga binibigay niyo po para sa amin. Laking bagay na po at tulong po to sa amin bilang mga magulang.
Ang aktibidad ay bahagi sa programang Pagbabago, a Million Learners Campaign na kabilang sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Ako si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.